Hello, Ibanagans! Kung nasika mo, ako lang ulit ito. So last night nga, tinanong ko kayo kung magkano ba talaga ang average na income mo dapat para maging, masabi mo na maginhawa ang buhay mo. Well, majority sa inyo ay nasa Pilipinas. So nagkaroon ako ng perspektibo paano kung single ka at paano naman kung you're a family with three kids, di ba? Ngayon, pag-usapan naman natin yung sa perspektibo ng bagong immigrant dito sa Canada. So kami yon ni Miko, di ba? Pag-usapan natin, magkano ba yung monthly na, <laughs> hindi siya budget ha. Ito talaga yung actual spending namin kasi although nagbabudget kami, hindi mo minsan maiwasan na may parang mga extra gastos ka. So let's talk about it today. So currently, sa Oakville, Ontario kami nakatira. So medyo disclaimer lang, yung amount na is, <laughs> dahil medyo nakakahiya ha, kasi medyo personal level kasi itong i-share ko sa inyo. But depende din kung saan ka nakatira, kung saang town, saang city, kung nasa Toronto ka ba, the amount that you're spending may vary. I would say na ito yung presyo or the price of the opportunities that you're actually enjoying here in Ontario, Canada. So through this video, bibigyan ko kayo ng konting idea kung bakit marami pa rin mga content creators or vloggers ang nagsasabi na ang mahal naman tumira sa Canada. But it's actually the price that you pay for the opportunities that you're getting here. Kaya nga ang dami pa rin mga Pilipino ang iniisip mag-migrate sa Canada with different pathways. Pwedeng nagiging international student, PR, LMIA, at kung ano-ano pa. Overall, it's the quality of life talaga. Para sa akin ha, personal perspective ko yon kung bakit kami nag-migrate dito sa Canada ni Miko. So in this video, let's quickly analyze kung magkano ba yung spending namin ni Miko as a couple living in Oakville, Ontario, new immigrants in Canada. Ako merong full-time job at may 0.5 na part-time, si Miko full-time student at meron siyang 40 hours spent at work every week. So this is a very personal perspective kaya sana no judgment ha. <laughs> Bawal ang judgmental dito. Another disclaimer ha, ito ay hindi po suggested budget kasi nga iba-iba tayo ng lifestyle, iba-iba tayo ng spending habits at iba-iba tayo ng luho sa buhay. Now let's first talk about the different utilities that we're paying here. On an average, we spend around $170 on utilities and that includes hydro or yung aming Meralco, heating, and also yung aming water bills. Wait, maisingit ko lang ha. Isa sa tip ko, hindi ako nagko-convert from dollar into peso. Baka kasi mamaya wala na akong magastos at manghinayang na lang ako sa kaka-convert.
Now, let's move on to one of the exciting parts of this conversation, yung grocery spendings namin. Particular ako sa grocery na nag-earn ako ng points or merong sale kasi yung points na yon nagagamit mo for future grocery. Typically, we go to Food Basic, Metro, Walmart, Real Canadian Superstore, bihira sa No Frills. Pero for our Filipino or Asian condiments and mga konting pampalasa, we go to Terra and we go to Galleria. Ang dami namang grocery na yan. <laughs> So dahil paiba-iba naman din ang presyo sa weekly, kung may promos or may mga sale, on an average, we're spending around $1,500 for grocery on a monthly basis. Teka, teka ha, so nakikita ko or naririnig ko yung mga sinasabi ninyo at binubulong ninyo. Bakit ang mahal naman ng grocery, eh dalawa lang sila? Actually, yung grocery namin ay para sa tatlong tao, including na si Tita Glenda. Kasi nakikitira kami sa kanya, which also means that we're not paying for mortgage, rent, at hindi rin kami nagbabayad ng house insurance. Yun naman ay ang kanyang coverage. Now, let's talk about internet service. Siyempre, dahil work from home ako, si Miko nag-aaral, nag-upload ako ng videos, gumagawa ng content, so we need high-speed internet. Ang aming provider ay Cogeco at nagbabayad kami ng $75 per month. Kaso chararat ang service nila ngayon, so Cogeco, baka magpalit kami ng service provider. Eto na nga, parami ng parami na ang ating gastos. Let's talk about our phone bills. Si Miko, ang kanyang provider ay Fido. Ako naman, ang provider ko ay Rogers. We do pay $65 per month each. So that's like how much? Pag ginawa mo yung math, $130 per month kaming dalawa. And we get 65 gig each para sa aming data services. No judgment ulit ha, pero padagdag ng padagdag ang gastos kasi we also pay for our subscription services. Sa Netflix, $19, Crave TV, $10, Amazon Prime, $10, may Spotify kami which is another $10. So magkano lahat yon? Around $50 per month. Other than groceries, hindi kasi naman kami masyadong maluho. <laughs> Pero nakakahiya mang aminin, ang luho namin ay pagkain. Kaya halata naman sa katawan namin dalawa, di ba? So, we allot around $500 extra fund para dun sa mga kaka-order namin ng Uber Eats, pagkakain kami sa labas. Siyempre, may mga chill nights and dates din kami, sort of entertainment namin. Halimbawa, pumunta kami sa Milton or sa downtown Toronto, kumain kami, alam mo yung mga ganon. Isa sa mabigat na gastos namin monthly ay ang aming transportation cost dahil si Miko pumapasok sa school 4 times a week sa Toronto, ako naman pumapasok on-site 10 times a month. So kailangan namin mag-reload ng aming Presto card, which is ang equivalent ng Beep card natin sa Pilipinas, para sumakay sa train, sa Go, sa TTC, or whatsoever, any form of transportation. That's a total of $200 each na niloload namin, so $400 in total per month. We also have our car, which we are financing at $600 per month, at may car insurance din kami na binabayaran per month na $400. Medyo mahal dahil G2 pa lang ang aking license and at the same time, nag-Uber Eats kasi ako or nag-Instacart as a part-time job. Bigat sa bulsa, di ba? Ito yung mga fixed expenses namin, di ba? Talaga ito pinaplano na namin. But other than that, meron kaming mga variable expense tulad ng halimbawa, gusto namin bumili ng bagong t-shirt, ng shorts, ng underwear, pumunta kami ng Shoppers, kailangan mo bumili ng deodorant para mabango yung kilikili, shampoo, alam mo yun, yung parang pabiglaang gastos lang. Pero I think nag-spend din kami ng around $1,000 dun sa aming mga variable expenses. So, mahal nga, malaki ang gastos, but at the end of the day, we still say that it's very rewarding. So, kung susumahin natin yung aming monthly expense as a couple, new immigrants in Canada, we spend around $4,825 in total. So round off na lang natin, mga $5,000 per month for a couple living in Oakville, Ontario. I think medyo mas mahal if you're renting out and you're living in Toronto. So ayun, I hope nagkaroon kayo ng konting idea kung magkano ba at gaano kagastos tumira dito sa Oakville, Ontario. No judgment and thank you for watching.